Hello guys, narito ang sampung halamang gamot na kilala at inirerekomenda ng Department of Health, D O H, sa Pilipinas bilang sampung halamang gamot na aprobado para sa pangunahing lunas sa iba't ibang karamdaman. Una, Acapulco, Cassia alata. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Durugan ang dahon at ipahid sa balat na may an-an, boni, aliponga. Gamit, laban sa fungal infections. Pangalawa, ampalaya, Momordica charantia. Bahagi, dahon at bunga. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon at inumin bilang tsaa. Gamit, pampababa ng blood sugar sa mild diabetes. Pangatlo, bawang, Allium sativum. Bahagi, butil o cloves. Paano gamitin? Durugan at kainin ng hilaw o isama sa pagkain. Gamit, laban sa high blood pressure at cholesterol, may antibacterial effects. Pang-apat, bayabas, Psidium guajava. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon, palamigin, at gamitin pangmumog o panghugas sa sugat. Gamit, panlinis ng sugat, singaw, at panlaban sa bad breath. Panglima, lagundi, Vitex negundo. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon at inumin bilang tsaa. Gamit, para sa ubo, sipon, lagnat, at hika. Pang-anim, nyog-nyugan, Quisqualis indica. Bahagi, hinog na buto. Paano gamitin? Kainin ang dalawa hanggang apat na buto pagkatapos kumain, isang beses lang sa loob ng isang buwan. Gamit, pampurga ng bulate, lalo na sa bata. Pangpito, sambong, Blumea balsamifera. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon at inumin ang tsaa. Gamit, para sa U T I, pampaihi, diuretic, at pantanggal ng bato sa bato, kidney stones. Pangwalo, tsaang gubat, Carmona retusa. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Pakuluan ang dahon at inumin bilang tsaa. Gamit, para sa pagtatae at pananakit ng tiyan. Pangsyam, ulasimang bato o pansit-pansitan. Bahagi, buong halaman. Paano gamitin? Kainin bilang salad o pakuluan para gawing tsaa. Gamit, pampababa ng uric acid, epektibo sa gout o rayuma. Pangsampu, yerba buena, Clinopodium douglasii. Bahagi, dahon. Paano gamitin? Pakuluan at inumin ang tsaa o durugin ang dahon para ipahid sa masakit na bahagi.
Gamit, natural pain reliever para sa sakit ng ulo, tiyan, at katawan.